Patyagan mo. The pride of La Paz, Iloilo. This is DJ Elmir Remix.
Madali lang yan.
Maganda rin tumunog. Bago natin yari, kasalukuyang ina-assemble natin ang tinatawag na cabinet videoke. Dito sa taas ay TV malaki, 65 inch ang nakalagay dyan sa pader. Ito yung may pangilalim na kanyang videoke. Hanging cabinet. Videoke cabinet. Ang kanyang speaker ay 10 inch saka 8 inches na jackhammer. Ayan, dito. Halos yung lapad lang din ito ng size ng mga cabinet. Bali, 16 inches ang kanyang lapad. Ayan, 16 siya. At ang haba naman mula gilid hanggang dun sa dulo ay 180 centimeters ang kanyang haba. Ang kanyang design, ayan siya. Ito ang kanyang pinaka-air vent. Ayan. Air vent. Kanyang pinaka-reflection bus. Ang kanyang player ay Platinum na XL. Ang kanyang amplifier naman ay Joson na Mars Max. Ayan ang kanyang switch. Tapos dito sa baba ay volume. Yan naman ang dalawang kanyang input, mic input. Salamin dito sa baba niya. Lagay na lang natin ang pinakailaw. Bali, apat ang kanyang speaker, dalawang jackhammer, at dalawang woofer na facial Ridges.
Ang kanyang buton, ibon. Tignan natin ang tagliran. Yan, mayroon siyang midrange sa tagliran na D5. Ang kanyang finish, talagang napakakinis. White at dito sa harap ay gray. Ginabi nga lang tayo at darkness. Kukuhanin na rin ito mamaya at ihahabol sa birthday ng nagpagawa. Naririnig natin kung maganda rin tumunog ang videoke cabinet na isa nating design payari. Kahit madilim yan, makikita-kita natin ang kanyang pintura. Finish, acrylic. Talagang napakakinis ang kanyang pintura, ang kanyang pagkagawa. Meron din pa yan, nalagyan natin ng paa. May paa yan na ating ilalagay. Kasalukuyan pa nga lang ina-assemble. Pero maririnig natin kung maganda rin tumunog ang ating bagong design na cabinet video. Kaya para sa mga gusto magpayari, ganitong design. Ayan, meron kayong mga panibagong pagpipilian para sa pangsariling gamit, pangbahay, napa isang design at talagang quality quality ang kanyang pagkayari at ang kanyang mga materyales na ating ilalagay. Yan ang panibago nating design o niyayari na videoke cabinet. Sound check natin itong videoke cabinet na ating design. Ipakikita ko lang muna ang loob, ang setup ng ating videoke cabinet na assemble. Ang kanyang loob. Yan. Yan, si Joson Mars Max. Yan, Joson Mars Max ang amplifier. Ang player, Platinum SD card XL. Yan, meron din siya. Yan, wireless. Sa gilid. May wireless siya na cabler.
Yan ang kanyang setup. Dito sa button. Naglalak. Yan, meron din siyang mga design, mga ilaw. Ngayon, i-sound check naman natin ang cabinet videoke na ating design. Ayan, i-load natin sa ng song. Test. Natin. Ayan. Ayan. Maganda rin tumunog. Kahit 10 at 8 ang kanyang speaker na jackhammer. Malakas din si Dawson Max. Kayang-kaya niya ang dalawang speaker na 400 watts to 600 watts na ang jackhammer. Okay, sa mga nagbabalak na magpagawa, pwede kayo magsadya magpunta rito sa aming lugar at hanap lang tayo para sa mga ganitong kursunada ng inyong mga design.